Tag 20 pesos, matag kilo nga NFA rice, subling mapalit na sa pipila ka mga dakbayan o kalungsuran din sa lalawigan sa Sugbo. Ani ang report. Makapalit na og tag-20 pesos matag kilo nga NFA rice ang mga taga Cordova basta ana alay sugbo merkado barato card. May lamesa nga gibutang ang Municipal Social Welfare and Development Office sa tubangan sa munisipyo diin gibutang ang tagduha 2 ka kilong putos sa NFA rice. Usa sa labing unang nakapalit si Maria Estela Clamonte nga taga Barangay Katarman. Ine, di ko ana ni. di di duha ka adlaw. Kaya walo raman ka kilo. May na lang, na, nakasave me, kay ka kuan mahal man ang bugas, tag 50 ka Mato ni Perlito Mahinay, OIC MSWDO sa Lungsod sa Cordova, nga makabalik pa si Estela Sunod Simana, kay matag card holder, tugutang makapalit, ug tag 20 pesos nga kilo sa bugas, kausama tag Simana. 4,078 kapamilya sa Lungsod sa Cordova ang nalakip sa lista sa MSWDO, nga poorest of the poor. Sa pagkakaroon, aduna 232 kasama ko sa NFA Rice, ang ana sa MSWD o Cordova, ano mabaligya sa tag-20 pesos matag kilo. Ang sa una man gud ma uh, 10% of the total population, pero karon is gibis gid siya sa katong survey gyud nga gikandak sa listahanan sa DSWD. So mao na naatay 4,000 plus nga mga households na nasulot sa kategory nga cappoles of the poor samtang sa na nakbayan sa Mandawi sugod na usab nga nakabaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga NFA rice karong adlawa taga City Agriculture's office ang namaligyan ni ini sa Mandawi City Hall grounds giputos sa tagduha 2 kilo ang NFA rice nga mapalit sa mga taga nakbayan Apan usa sa rekisito nga makapalit ni ini mo ang pagpakita sa balido nga ID nga gi sa Kapitolyo. Gipahibaw hinuon sila nga makabalik ra sila pagpalit sunod semana. Bala ala gwesot ang bugas. Pagkuha ko, ako ka ng, tanaw ko, ay kinilo naman din. Ano yung pundito? Pila may limit? Dora yung kakilo, Jodmang. Dora ikaw puwedeng bumalik, na. Marlon Melgazo o Godfrey Merondina. GMA Regional TV Live.